Mga kababayan, dinig na dinig nyo ba yung background music? Nasa harapan lang kasi kami ng pavement eh, sayawan. Tuwing Lunes kasi dito sa amin may sayawan eh. Ang saya nila, no? Nagsasaya ang mga Pilipino. Itong mga kabarangay ko na to na ganyan, nasa sayawan. Walang kaalam-alam kung ano man lang ang nangyayari sa bansa natin. Wala. Isang umaga, magigising na lang mga ito na, ala, bakit iba na ang nagpapatakbo sa atin? Bakit nasakop na naman tayo? And this time, alam nyo, kung sa tingin ko lang although hindi naman tayo papayag na masakop tayo uli. Pero just compare. Kastila, Hapon, Amerikano, Intsik, Communist China. Ano lang, imagination lang. Kumparahin nga natin, alin sa apat na ito ang mas pinakamalupit. Kaya dapat mga kababayan, hindi tayo dapat papayag na maisahan tayo ng China. Although nga, naisahan na nga eh. Sabi ng mga pro-China, hindi naman daw, wala daw sa history na nanakop ang China. Come on. Di ba kaya nga, di ba yung Tibet, yung Laos, yung ano pa, yung mga katabi niya? At saka noong araw pa, kaya nga lumapad ang area nila dahil nananakop sila. Yung Mongolia nga eh. Yung area ng Russia, mayroon silang inaagaw dyan eh. Anong hindi nananakop? Baka ngayon lang. Nananakop na sila buo. Hindi nga lang isang bansa ang gusto nila sakupin eh. Buong mundo. Tapos eh, itong ginagawa nila dyan sa West Philippine Sea. Biruin mo, doon sa habang nagsasalita sila na mag-usap tayo, mag-dialogue, sabay naman yung Panghaharas doon sa West Philippine Sea. At ito nga pong latest, bakit kaya, alam mo, ang tagal na palang nangyari nito eh, bakit ngayon lang lumabas? June 3 na ngayon? Eh, May 19 pa pala ito nangyari? Tapos ngayon lang lumabas, sa balita, ngayon lang binalita. Yung ginawa na naman nila ng ito ang pinakamatindi para sa akin mga kababayan. Ito ang pinakamatindi. Na di nga ba, tuwing magre-resupply through the sea, gamit ang barko, bangka, eh lagi nilang nahaharas nila. Hinaharang, binobomba, winawater cannon. So, actually ako naisip, matagal ko na itong naisip, bakit ngayon lang nila naisip na idaan na lang sa by air, ibagsak from the plane. At ito nga, ngayon ang ginawa nila. Okay? Siguro napanood ninyo sa balita eh, yung video, na yung <clears throat> Navy aircraft nagbagsak ng supply, mga supply pagkain, the usual supplies through a parachute. Ibinagsak doon sa may <coughs> hindi nga lang kasi siguro nakuhang isentro doon sa barko ng Sierra Madre, BRP Sierra Madre. Pero nahulog doon sa malapit. Tapos, ang ginawa nitong mga Chinese Coast Guard na nakasakay sa raft ba yun o ano, yung lifeboat. Basta maliit na sasakyan nila. Tapos sila ang pumulot nung ibinagsak na supplies. Kinuha tapos itinapon sa dagat. O di kumusta na, mga bigas yun, mga pagkain, mga gamot. O di na sayang. Sayang naman, Diyos ko naman. Alam mo, tayo nga dito, hirap na hirap tayo sa mahal na bigas eh. Mga bastos talaga. Pero mga kababayan, ang pinagtataka ko naman, nasaan ba banda yung Chinese Coast Guard na yon? Na raft ang tawag nila doon sa, ano ba yun, may mabilis ba yung tumakbo? Kasi pagkaalam ko yung lifeboat, di ba, sagwan yun? Sabi ko, bakit naman kasi naagaw, mga kababayan? Bakit hindi kaagad napulot ng mga sundalo natin?
Di ba, nakita mo doon sa eroplano, ibinagsak doon mismo sa may tapat ng, sa tubig nga lang nahulog, pero malapit doon sa barko ng BRP Sierra Madre. Bakit hindi man lang nila naagapan, napulutin, naunahan pa sila nung, gaano ba kalayo yung mga Chinese Coast Guard na yun na lumapit doon sa may lumang barko, na naunahan pa sila? Siguro ko naman po, bago pa man lumipad yung eroplano, galing dito sa Palawan o kung saan galing, gagaling sa mainland Philippines, eh nagradyo na yon. Oh, paparating dyan yung eroplano. Abangan ninyo yung supply na ibabagsak dyan. Hindi naman siguro biglaan yun. Eh, doon lang po ako kasi nagtataka na kung bakit naagaw. Bakit naagaw? Eh kayo nga doon ang mas malapit. Hindi ko po maintindihan ha. Hindi ko lang maintindihan kung ano yung sitwasyon. Bakit hindi nila inabangan? Dapat inabangan nila yung pagbagsak ng supplies. And then, gaano ba naman katagal na bababa kayo doon sa barko para pulutin yon? Bakit kailangang maunahan pa ng mga Chinese Coast Guard kung saan yun galing? Nandoon na ba sila naka-standby? I just don't know kung doon naka-standby na talaga. At ngayon naman, yun nga po kasing napabalita na pambabaligtad na naman itong China, ginagawa na naman nila ngayon na issue, malaking issue na ibinabaligtad nila sa Pilipinas. Na kesyo tinutukan daw sila ng barel ng Coast Guard natin. Unang-una, bakit kayo tututukan? Nasaan kasi kayo? O, di ba? Kitang-kita naman doon sa video eh. Sa picture, sa video, sa balita. Kayo ang lumapit. Lumapit kayo sa outpost, sa barko, commissioned na Philippine Navy ship. Ibig sabihin, teritoryo yon ng Pilipinas. Teritoryo ng Pilipinas, outpost ng Pilipinas. Tapos lumapit kayo doon at gusto ninyong umakyat. Gusto mga kababayan, gustong akyatin ng mga sundalong Intsik, yung BRP Sierra Madre. Abay, sobra. Mga kababayan, sobra. Sobra ng pambabastos. Para bang yung term natin dito sa Pilipino na nakakalalaki. Opo, mga kababayan, nakakalalaki itong mga Intsik na ito. Just imagine, outpost ng Pilipino. Warship yon. Mga sundalo na Pilipino ang nandoon naka-station. Tapos lalapit kayo doon? Ano akala nyo? Walang baril ang mga yon? Natural meron. Dahil nagbabantay nga sila doon eh. Nagbabantay sa teritoryo at outpost. Military outpost. So, it is expected na armado yung mga Pilipinong sundalo nakabantay doon. Tapos ang lakas ng loob, mga kababayan, ang lakas ng loob na lumapit at gustong umakyat. So, ano inaasahan ng mga Intsik na ito? What do you expect? Chinese! Stupid Chinese! Aakyatin ninyo ang isang barko de gera na may mga sundalo, may mga armas? What do you expect? Sige, kung sinubukan ninyong umakyat doon, hindi kaya kayo barilin doon? Natural. Lusob yun eh. That is plain and simple invasion. Tama mali, mga kababayan? Well, hindi naman ako marunong sa military science, pero my God, common sense. Outpost. Military outpost ng isang bansa, tapos susugurin mo? Tapos mag-e-expect ka na hindi kikilos yung nakabantay doon? Tinutukan daw? Eh bakit ka naman tututukan? Ikaw lumapit eh. Kung hindi ka ba naman siraulong Intsik ka, ba't kayo lalapit doon? Ano inaasahan ninyo? Makikipag-inuman kayo doon? Makikipag-hi? How are you? Mga siraulo. Sobrang kabastusan na po ang ginagawa ng mga Intsik na ito. Talagang inuubos ang pasensya natin eh. Ngayon, kung halimbawang, alam mo, dapat nga pinaputukan yun eh. Kasi nandoon na eh.
Bueno, hindi natin masisiguro kung talagang umakyat sila, kung hinayaan ng mga sundalo natin na hayaan silang umakyat. Yun ay talagang plain and simple, lusob. Pwede silang patayin dun sa loob ng barko. We have all the reasons to do it. Although kung si PBBM na naman ang tatanungin mo, ano isasagot niya? Huwag. Magpasensya tayo. Excuse me. Kung ibang bansa kaya ang gawin yon, siyempre lumusob ka na sa, anong ginagawa mo doon? Alam naman natin na may hidwaan eh. Sobra na pong nakakabastos itong mga inchik na to. Para bang ang liit ng tingin nila sa atin. Well, hindi naman ako magtataka. Talagang alam ko, maliit ang tingin nila sa mga Pilipino. Parang langgam lang ang tingin nila sa atin. Pinagtatawanan nga tayo niyan eh. Hindi nyo ba alam? Ang tawag sa atin, mga estupido, mga gago, tanga. Kaya nga ginaganyan tayo eh. Pero sa sarili nating barko, sarili nating outpost, aakyatin tayo. Kasi nga, ganun ang tingin nila sa atin, mga gago, tanga. Ano? Natural, ikaw sundalo ka, nagbabantay ka ng teritoryo. May papalapit na kalaban, natural tututok ka. Tinutukan daw. Sabi naman ng ibang vlogger, hindi naman daw tumutok, hawak lang daw. Eh nakita ko eh. Yung iba, nakarelax lang, nakatayo lang, hawak lang yung baril nila. Pero mayroong isa na finocus nga, talaga nakatutok siya. Natural. Anong masama doon? Dapat lang. Dapat nga, ipinutok na nila yun eh. Well, hindi pa naman siguro dapat. Kung talagang sila'y umakyat, siguro ko naman yung mga sundalo natin, magwa-warning shot yon. Halimbawa, talagang bumaba na sila doon sa sinasakyan nila, sa raft nila. Kasi may mga ano eh, ano bang tawag doon, yung life jacket. So they were intending to swim. Swim to our ship, BRP. Tapos aakyat sila.
Siyempre, kung talagang gumagapang ni sila paakyat, siguro ko naman mag-warning shot yung sundalo natin. Or pwede silang paputukan pero hindi patatamaan. Warning. Pero kapag sila ay talagang tumuloy na pumasok doon sa barko, aba, dapat lang silang barilin. Alam nga naman papauna tayo. Pagpauna tayo, di, nagmukha na nga talaga tayong tanga. Tanga lang po ang hindi magpapaputok sa kanila sa ganong sitwasyon. Pwede ba? Tapos ngayon, babaliktarin nyo na naman ang Pilipinas sa keso pinaputukan? Bakit? Buti alam nyo, marunong kayo magpaputok. Eh, tinutukan pala, tinutukan. Eh, dapat lang natutukan eh. Buti nga, tutok lang ang inabot nyo eh. Mababait lang talaga ang Pilipino eh. Hindi kagaya ninyo. Mga monster kayo. Mga barubal kayo. Pasalamat kayo, mabait ang Pilipino. Kasi nga, mga Kristiyano, well, hindi ko naman sinasabing lahat Kristiyano, pero mga relihiyoso, mababait. Pero, yun na nga. Dahil sa pagiging Kristiyano natin eh, sobrang pagpapasensya. Tingnan mo si Pangulong Bongbong Marcos. Kahit na binubomba na tayo ng water cannon, may mga nasaktan na, may mga nasira ng gamit, nasirang barko, nasirang mga pagkain, pasensya pa rin. Ibang bansa kaya? Kung sa ibang bansa yan, sobra lang talaga kasing napaka mapasensya. Sobrang mapasensya na nagmumukha ng tanga. Sa totoo lang. Yan lang na pagpasok-pasok ng barko nila sa teritoryo natin, dapat nga yan, binubomba na yan eh. Kaso, well, ala naman kasi tayo pambomba eh. Siyempre, pag binomba natin, di bobombahin din tayo. Pero sa totoo lang, kung pantay lang na, pantay na strength, lakas ng puwersa, dapat yan, pinaulan na ng bomba yan eh. May karapatan tayo. Pumasok ka sa teritoryo ko, eh, anong ginagawa mo? Pumasok ka ng walang paalam. At inaangkin mo yung teritoryo ko? Once na nasa loob ka ng teritoryo ko, pwede kitang pasabugan ng bomba. Pwede kita bombahin. Ganun lang yun. Salamat kayo si President Marcos ang presidente. Kung ako kaya, si Raulo ako eh. Pumasok kayo dyan sa teritoryo ko.
Karapatan ko yun. Pinoprotektahan kong teritoryo ko eh. Ano ginagawa niyo sa teritoryo ko? Bombahin ko kayo. Di ba? Tama, mali. Hindi ako pwede maging pangulo kasi mainitin ang ulo ko eh. Talaga, ganun gawin ko. Totoo lang. Mga kababayan. Kaya naman tayo, harap-harapan, binasto si Pangulong Bongbong Marcos doon sa Singapore. Parinig-parinig yung... Alam nyo kasi, tayong mga Pilipino, sobra na nga tayong ang tingin nila sa atin, tanga at gago. Ang pangulo pa natin, sobrang mabait. Ang tawag niyan dito sa amin eh, sa sobrang kabaitan, kahit na subuan mo na ng ipot, kakainin pa. Shh! Ako, hindi ganun ang ugali ko. My God. Yun lang mga nananginira na yan. Eh, sa akin, ano yan? Hindi pwede sa akin yung ano ni response ni BBM sa mga ano, mga kalaban, mga ay nako, ewan na lang. Kaya nagmumukha tayong tanga. Binubomba ka na eh. Shh. Okay mga kababayan, kayo, ano sa palagay ninyo? Tama ba na magtanga-tangahan na lang tayo? Dapat natin ipaglaban ang bayan natin. Ipaglaban ang bayan dahil ito lamang nag-iisa nating tahanan. Diba? Peace.